Takot na takot sila dun sa uwak eh. Oh. Yung uwak. Yung uwak na pasaway. Nangaagaw ng pagkain dito. Mga kalapati natin. Ayan, may visitor kaming uwak. Nagliparan tuloy yung mga kalapati ko. You know, takot mga kalapati. Ah, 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 ah. <laughs> Ah, ah. <laughs> Nagtakot tuloy rin yung uwak. Pati mga kalapati ko, nawala na. <laughs> Oh, nakatingala yung isang kalapati natin, no. Nagulat siya eh. Nagulat. Babalik yun dito kasi nakakita ng pagkain. Ayun na. <laughs> Yun lang pala siya, oh. Oh, yun na. Ah, kalapati namin, oh. Ah. Yo, kalapati namin. Natakot. Oh. Takot sa uwak. Gutom na yung uwak na yan. Gusto nang bumaba eh. Bigyan natin ng tinapay. Yan ang tinapay. No. Panauuhaw na rin siya. Ah, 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 ah. Ah, ah, ah. Ah. Ah, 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 ah. Ah. Yung aking <laughs> binabarakuhan siya ng kalapati kong yung young bird, eh, wala siyang kaalam. <laughs> Ayaw pang bumaba. Yan na yung uwak guys. Oh. Yan na bumaba. Lumipad.
Takot. Thank you for watching, guys. Please follow, like, and share, and subscribe ang ating YouTube channel, Anthony Mix Vlog.